Sinabi ni Senate Committee on Public Services Chair Senadora Grace Poe na sisikapin ng Senado na makahanap ng solusyon para mapigilan ang nakaamba na week-long strike ng mga transport group sa susunod na linggo bilang protesta sa nalalapit na pag-phase out nga sa mga traditional jeepneys. Itong inihayag ni Poe matapos na aprubahan ng Senado ang kanyang inihaing resolusyon na naghahayag ng panawagan ng Senado sa LTFRB na ipagpaliban ang pag-phase out ng mga lumang pampasaherong jeep hangga't di natutugunan ang hinaing at issue ng transport group sa Jeepney Modernization Program. Nagtakda nga ng pagdinig bukas si Senadora Poe itong naturang pagdinig nga dito sa issue kung saan pinayagan ng komite ng mambabatas na huwag nang iobserba ang 3-day rule sa pagpapatawag ng public hearing. Ito ay dahil napakahalaga aniyang issue ang sangkot at importante na mapigilan ang napipintong isang linggong tigil pasada ng iba't ibang transport group. Paharapin sa pagdinig ang mga opisyal ng Department of Transportation, LTFRB at mga leader ng transport group upang masolusyonan ang napipintong one-week strike transport group. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.